Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagkagulo ang mga fans nang maghalikan onstage sina Coco Martin at Julia Montes sa A B S C B N Christmas Special twenty twenty-five.
Buong puso ko, sumang-ayon ka lamang. Kasama ka.
Ang sweet at walang pag-aalinlangan na moment ng dalawa ay tila naging soft confirmation na sa kanilang matagal nang pinaghihinalaang relasyon. Matatandaang taon na ring usap-usapan na magkasintahan ang dalawa at may mga rumor pa na mayroon na silang anak, ngunit nananatiling tahimik ang parehong kampo tungkol sa tunay na estado ng kanilang buhay pag-ibig. Dahil dito, lalong umigting ang reaksyon ng netizens na nagsasabing eto na yon at official na matapos ang kanilang publikong halikan. Para sa maraming fans, ang A B S C B N Christmas Special moment ay tila pag-amin na rin sa publiko, lalo na sa gitna ng mga taong pag-iwas nila sa confirmation. Sa tingin mo ba, ang halikan nina Coco at Julia ay isang spontaneous sweet moment lang o talagang soft launch ng kanilang matagal ng lihim na relasyon at ng rumored baby nila?